Lumakad si Greg sa kanila na may mapagmataas na ngiti sa kanyang mukha, sinasabing kailangan ni Ivan na alagaan ng maayos ang kanyang bisita. Humakbang ang butler at itinuro ang lalaki sa direksyon, sinasabing maaari siyang manatili sa Platinum Room. Narinig ito, napakunot ang noo ni Greg nang may pagkadismaya at tahimik na inutusan ang kanyang gwardya na kailangan nilang alamin kung sino ang nakatira sa Room six zero eight. Hindi niya talaga gusto ang katotohanan na ang pamilya Florence na ito ay naglakas loob na sumalungat sa kanyang kalooban. Kasabay nito, si Michael ay nasa kanyang silid, humihigop ng inumin na inalok sa kanya kanina at nag-e-enjoy sa magandang tanawin mula sa bintana. Bigla, may malakas na kumatok sa pintuan ng kanyang silid. Pinunasan ni Michael ang kanyang bibig gamit ang isang panyo at pagkatapos ay tumayo mula sa kanyang upuan. Nilapitan ang pintuan, agad niya itong binuksan. Doon, nakita niya ang nakatayo na batang Master Greg at ang kanyang mga bodyguard. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ng bida at sinabi niya na matagal na niya silang hinihintay. Isang tingin ng pagtataka ang sumili sa mukha ni Greg ngunit mabilis niyang nakontrol ang kanyang mga emosyon at sinabi na kung ganoon, gagawin nila ng walang kinakailangang mga paunang salita. Kung si Michael mismo ay hindi kukunin ang kanyang mga gamit at hindi palayain ang silid na ito, kung gayon ay tutulungan siya ng kanyang mga tauhan. Humakbang ang bida at lumapit sa batang gentleman, bumulong sa kanyang tainga na mayroon siyang isang kawili-wiling bagay, ang personal photo album ni Sakura. Ang narinig niya ay nagpagulat kay Greg at namula ang kanyang mukha. Ibinaling ang kanyang interesadong tingin kay Michael, tinanong niya kung talagang mayroon siya nito. Umurong siya at sumagot ng may ngiti sa kanyang mukha na hindi siya maglakas loob na magsinungaling sa batang master ng pamilya Gross. Lumapit ng kaunti, bumulong si Greg upang tanungin kung ano ang magiging presyo para sa gayong mapagbigay na regalo. Iminungkahi ni Michael na tingnan muna nila ang mga larawan at pagkatapos ay sasabihin niya ang presyo. Tumango si Greg at inutusan ang kanyang mga gwardya na manatili sa labas. Pagkatapos nito, pumasok silang dalawa, isinara ang pintuan sa likuran nila. Walang pasensya na ipinahayag ng batang gentleman ang isang kahilingan na ipakita sa kanya ang album ng mabilis. Nang humarap si Michael sa kanya, napatigil ang binata na nakaramdam ng kakaiba. Gamit ang kanyang kakayahan, pumasok ang bida sa ulo ni Greg at ngayon ay tinitingnan ang kanyang mga alaala sa paghahanap ng kapaki-pakinabang na impormasyon. Ilang sandali pagkaraan, nagawa niyang kumuha ng mga alaala ni Uncle Greg.
Alam ni Michael na ang Byron ay gumaganap lamang ng isang pangalawang papel sa hierarchy ng pamilya, ngunit ilang sandali na ang nakalipas, bigla siyang nagkaroon ng kapangyarihan at autoridad na naging isa sa mga pangunahing figure sa pamilya. Tinitingnan ang mga alaala, napagtanto ni Michael na sa kabila ng lahat ng kanyang pagkaalerto at pag-iingat, tanging sa kanyang pamangkin lamang nagbubukas si Byron. Dahil brainwashed na ang lalaki, lubusan siyang inayos ng ating bida. Nilapitan ni Michael si Greg at sa isang seryosong tono ay inutusan siyang kumilos ng naaayon sa batang master ng pamilya Gross mula ngayon at makipag-ugnayan ng mas aktibo kay Byron dahil maaaring miyembro siya ng isang organisasyon. Yumukod siya ng malalim at sumagot na bibigyan niya ng mas maraming pansin ang mga pangyayari sa kanyang pamilya at tiyak na ipapaalam sa akin kung may matutunan siya. Pagkatapos magpaalam kay Michael, umalis siya sa kanyang silid. Ang security guard na nagbabantay sa pasukan sa buong oras ay nagtanong kung dapat na ba nilang simulang ilabas ang mga gamit ng lalaki. Binatukan ni Greg ang lalaki at tinanong kung bakit nila ito ginagawa gayong nasa platinum room na sila. Yumukod ang nalilitong lalaki, humihingi ng paumanhin sa kanyang pagkakamali. Pagkatapos nito, lumayo sila mula dito. Ilang oras pagkaraan, nagsimulang maglayag ang barko patungo sa isla. Sina Michael at Lucia ay nakatingin sa kalangitan sa gabi nang mapansin ng dalaga ang lupa at tuwang-tuwang nagtanong kung ano ang naroon. Sumagot ang bida na ito ay isang independent customs office. Bigla silang nakarinig ng papalapit na mga yabag sa likuran nila. Lumingon, nakita nila ang isang lalaki na bumati sa kanila at ipinabatid na siya ang manager ng lugar na ito. Agad na kinabahan si Michael dahil hindi man lang niya naramdaman ang pagdating nito. Lumabas si Ivan upang salubungin ang lalaki at tinanggap ang bisita sa barko. Nagkamayan ang mga lalaki at sinabi ni Richard nang may ngiti sa kanyang mukha na nang unang dumating ang pinuno ng Florence sa kanilang customs house, sigurado siya na isang araw ay babalik ulit siya. Nang dumaong ang barko, inanyayahan ni Richard ang lahat ng naruroon na sumunod sa kanya, sinasabing ihahanda niya sila ng hapunan. Sa hapunan, halos agad na pinalibutan ng mga dalaga si Michael at hindi siya hinayaang lumayo. Mayroong mga panukala na magpalitan ng mga numero. Medyo naguluhan ang bida. Hindi pa siya nabigyan ng ganoong atensyon dati kaya sinubukan niyang tanggihan ang kanilang mga panukala ng banayad. Pinanood ni Ana ang lahat mula sa gilid ng may pagkadismaya. Galit na galit siya sa katotohanan na sa halip na ang kanyang magandang kapatid, pinili ni Michael ang kumpanya ng mga pangit na babae.
Nahihiya, sumagot si Sakura na hindi sila magkasundo kaya hindi dapat masyadong magalit si Anna tungkol dito. Bigla, marahas na itinulak ni Lucia ang pulutong ng mga dalaga at patuloy na sinubukang makalusot upang iligtas ang kanyang kapatid. Nang maabot niya ito, hinawakan niya ang kamay ni Michael at hinila siya palayo. Sa wakas, sinabi niya na sa halip na tumayo lang at manood, dapat nilang tulungan siyang alisin ang mga nakakainis na langaw na ito. Nakangiti, iminungkahi ni Sakura na magpunta silang lahat sa sikat na Rushka Hotel at magsaya doon. Nasalayan ang mga mata ni Anna at sinuportahan niya ang kanyang kapatid na nagsasabing ang espesyal na kaganapan ng hotel na ito ay napakapopular sa apat na dagat. Nagtanong si Michael nang may interes kung ano ang kaganapang ito. Bigla, isa pang dalaga ang lumitaw sa tabi niya at tahimik na itinuro ang kanyang pisngi kung saan may bakas ng lipstick ng isang tao. Agad na kumuha ng panyo ang bida at pinunasan ito, namumula ng malalim. Ipinagkrus ni Alexa ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib at bumantong hininga ng malalim, sinabing siya mismo ang pupunta at makikita ang lahat. Ilang sandali pagkaraan, lumipat ang kanilang grupo sa Rushka Hotel kung saan nagsisimula pa lang ang event. Dinala sila sa isang malawak na silid na pinalamutian ng marine style at sa halip na isa sa mga dingding, mayroong isang aquarium kung saan lumalangoy ang mga isda ng iba't ibang laki. Nang sapat na ang mga tao, pinasalamatan ng host ang lahat ng naruroon sa pagpunta sa mermaid party ngayong araw. Tinanong ni Michael si Sakura kung mayroon siyang kakayahan na maging isang mermaid. Misteryosong ngumiti ang dalaga at sumagot na malalaman niya ang lahat sa lalong madaling panahon. Tumakbo si Anna sa isang hindi kilalang direksyon, sinasabing sa huli ay kailangan niyang magpalit ng damit at maaaring maghintay sina Michael at ang iba pa dito. Ang ibang mga bisita ay nanatili rin sa kanilang mga upuan, naghihintay na magsimula ang pangunahing saya. Bigla, lumitaw ang maraming butas sa dingding ng aquarium kung saan bumuhos ang tubig sa malakas na agos sa common room. Lahat ay nag-react dito ng may kagalakan. Naguluhan si Michael dahil wala siyang ideya kung ano ang nangyayari. Isang lalaki na nakatayo sa isang entablado na protektado ng salamin ang nagpahayag na bukas na ang party at kailangan na nilang maghanda na maging mga mermaid. Pagdating sa tubig, agad na pinigilan ng naguguluhang si Michael ang kanyang hininga. Ganap pa rin siyang nalilito, tiningnan niya ang paligid, inaaral ang sitwasyon. Biglang narinig ang masiglang boses ni Anna mula sa likuran niya, tinatanong kung bakit hindi pa nagbabago si Michael. Napansin ang hitsura ng ibang mga dalaga na may mga buntot ng sirena, kung saan sila ay malayang nakagalaw sa tubig. Nang maramdaman ng bida na nagsisimula na ring magbago ang kanyang katawan, nagulat siyang tumingin sa kanyang buntot. Bukod pa rito, hindi na niya kailangang pigilin ang hininga sa ilalim ng tubig at malayang nakahinga, na lubos niyang ikinatuwa. Agad siyang nagpasya na subukan ang kanyang mga bagong kakayahan, tumitingin sa paligid ng may interes. Bigla, isang kakaibang tunog ang pumukaw sa kanyang atensyon. Isang malaking pateng ang sumira sa dingding at sumugod sa kanila. Ang mga bisita ay nilamon ng takot at agad na nagsimulang lumangoy palayo sa kanya hangga't maaari upang iligtas ang kanilang buhay. Gayunpaman, hindi hahayaan ng pateng na makatakas ng ganoon kadali ang kanyang mga biktima kaya hinabol niya sila. Pinanood ni Michael ang kakaibang pateng na ito, sinusubukang alamin kung ito ay isang tunay na halimaw o isang nagbago lamang na tao. Nang lumapit ito sa bida, nagawa niyang ay aktibo ang kakayahan ng Ancient Dragon. Dahil dito, nagawa niyang hawakan ang pateng sa isa sa mga palikpik nito, masakit na pinipiga ito. Hindi napigilan ng halimaw ang isang masakit na sigaw. Sa susunod na sandali, itinapon niya si Michael sa gilid, itinampol ang kanyang malakas na buntot dito. Ang malakas na suntok ay nagdulot ng manipis na agos ng dugo mula sa bibig ng ating bida at hinawakan niya ang kanyang dibdib na masakit. Hindi mahirap para sa kanya na maintindihan na ang pateng na ito ay ipinadala dito upang subukan ang kanyang at ni Luz lakas sa pakikipaglaban. Nagpasya siya na kailangan muna niyang subukang intindihin ang mga taktika ng kalaban at pagkatapos lamang ay bumuo ng isang plano kung paano talunin ito dahil ang pagpapakita ng labis na lakas ngayon ay mapanganib. Hindi mapigilan ni Alexa na lumayo at nakalikha ng sandata, inatake niya ang halimaw bago pa ito makita. Ngunit hindi siya ganoon kasimple at umiwas sa pag-atake, sinira niya ang espada na hawak ng dalaga sa piraso sa kanyang kagat. Hindi makapaniwala si Sakura dahil ang espadang ito ay isang S-rank na sandata at simpleng imposible na sirain ito ng ganoon kadali. Sa susunod na galaw, pinagaspas ng peteng ang kanyang buntot kay Alexa, ipinagtapon siya tulad ng ginawa ni Michael kanina. Tiningnan ni Sakura ang swordswoman ng may pag-aalala at tinanong kung ano ang lagay niya. Biglang sinabi ni Anna na nakatayo malapit na mas mabuting tumingin sila sa unahan. Hinarangan ni Lucia ang karagdagang daan ng halimaw sa kanyang sarili at inactivate ang kanyang kakayahan na idinidirekta ang mga agos ng tubig patungo sa kalaban. Ang peteng ay halos agad na naging isang malaking block ng yelo. Hinayla ng yelo ang halimaw na malalim sa kailaliman. Ang mga bisita na nanunood nito ng may pag-aalinlangan ay huminga ng maluwag nang makita na natalo na ang kanilang kaaway at lumipas na ang panganib.
Gayunpaman, salungat sa kanilang mga inaasahan, pagkalipas ng ilang segundo, ang pating ay milagrosong nakawala mula sa mga tanikala ng yelo at lumitaw mula sa kailaliman. Nang makalaya, agad siyang sumugod kay Michael gamit ang kakayahan ng Plum Style. Lumiko siya at tumakbo ng buong bilis. Alam niya na ang kakayahang ito ay hindi makakatulong sa kanya na masira ang depensa ng halimaw kaya nagpasya siyang gumamit ng Glove of Light na ibinigay sa kanya ni Ivan sa panahon ng auction. Pagkatapos nito, binago niya muli ang direksyon at nilapitan ang pating at inatake ito. Alam niya na ang mga guwantes na ito ay nagpapataas ng lakas ngunit hindi man lang maisip ni Michael na ganoon kadami. Isang suntok mula sa kanya ang kumitil sa buhay ng halimaw. Nagdulot ito ng malaking gulat at pagtataka sa ating bida. Hindi niya hahayaan na malaman ng sinuman na pinatay niya ang halimaw sa isang pag-atake lamang kaya nagbigay siya ng ilang aktibong suntok sa katawan ng kalaban upang ilayo ang hindi kinakailangang pagdududa mula sa kanyang sarili. Pinanood ng tatlong dalaga ang laban na ito. Nagpakita ng pagkagulat ang mukha ni Anna. Umamin siya na sa isang sandali ay naisip niya na tinanggal ni Michael ang pating na ito sa unang suntok ngunit sumagot si Alexa na hindi ganoon kadaling harapin ang isang high-ranking monster. Ilang sandali pagkaraan, nakita ng lahat kung paano nagbago ang pating sa isang tao na nagsimulang bumagsak tulad ng isang limp doll. Pinilit ni Michael ang kanyang sarili na magbago pabalik sa anyong tao, lumapag sa tabi ng kanyang kapatid. Sinamantala niya ang pagkakataon at tahimik na inagaw ang A-rank na kakayahan ng kalaban, na nagpapahintulot sa kanya na magbago bilang isang killer shark at dagdagan ang kanyang pisikal na katangian, ginagawa siyang isang mapanganib na halimaw sa dagat. Nag-aalalang nagtanong si Lucia kung malubha ba ang pagkakasugat ng kanyang kapatid. Sumagot siya na maayos lang siya. Si Sakura, na lumapit sa kanya, ay nagsabi na dapat silang bumalik upang gamutin ang kanyang mga sugat dahil si Michael ay malubhang nasugatan sa labanan. Nagulat ang mukha ng ating bida nang buhatin siya ni Alexa sa kanyang mga bisig, sinasabing hindi niya dapat inilagay ang kanyang sarili sa ganoong kalaking panganib sa pagpunta ng mag-isa kung kaya naman nilang gawin ng magkasama. Hindi niya sinagot ito ngunit tumingin lamang sa malayo, iniisip na sa sitwasyong ito, kailangan niyang magpanggap na malubhang nasugatan.